Ay, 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 ay. Bistado ta ka. Kung di iniina niya, di mo ko madadali ka mga style mong yan. Yung mga patahob-tahob ka pa ning face mask. <laughs> Bistado ta ka na, noy. <laughs> Bako kang babae. Barako ka. Aram mo, sala yang ginigibo mong yan. Sala yan. <laughs> Nangloloko ka. Purpundoon mo na ang style mong yan. Nakagrabe ka na pati. Ang nadali mo nasa 1,600 na, yugon mo an. <laughs> Iniina niya, dai mo ko madadara sa mga puro panggap mong arog kayan mo. <laughs> Idadagdag mo pa ako sa koleksyon ka mga nabakita mo. <laughs> Dai mo ko, noy. Ano yan, babayadan mo ako? Babayadan mo ako tano para manamitan mo ako? Harot mo, noy. Bole, Lucy, anong una mo sako bayadan? Garo ka nakainsulto, ah. Ano, babayadan mo ako ning ano, 5,000? Anong una mo sakuya, ha? Actually, nangangaipuhan akong kwarta ngunyan eh. Pero dai mo ko madadali ning mga arog-arog mo kayan. <laughs> Dadagdagan mo, pagigibohon mo pang 10,000. Gibohon mo 20,000. Saro lang, ha?